Magandang tanghali din po sa Sangguniang Barangay po ng Barangay Sabong, sa pangunguna po ng ating butihing Kapitana, Kapitana Loretta N. Abang, at ang Sangguniang Barangay po ng Barangay Sabong, Barangay Frontline Workers, at syempre po ang mamamayan po ng Barangay Sabong. Ano po? So today po, yung ating distribution po ng ating Pamaskong Handog, Food for Work para sa Pamilyang Boaqueño Program. Ito po ay alinsunod po ito sa ating Municipal Ordinance number 2024-374. So bago po natin tuluyang ipamahagi po yung ating mga pamaskong handog, inaanyayahan ko po muna na ang lahat ay magsitayo para po sa isang panalangin na pangungunahan po ni Ma'am Marilu Nabos.
Hello. Tayo po ay sandaling manahimik at tayo po ay manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y sama-samang nagpapakumbaba sa oras na ito. Ano man ang nakita mong karumihan sa aming mga puso, sa isip, salita at sa gawa, humingi po kami ng kapatawaran. At sa oras na ito, Panginoon, sa pagbibigay ng mga handog, Panginoon, aming miyora sa mga sandaling ito, nagpapasalamat kami, nakarating silang maluwalhati at masayang masaya kami na tinatanggap sila sa lugar na ito dahil kayo yung Diyos na patuloy na nagbibigay sa kanila ng blessing at pagpapala upang ibahagi din po sa mga tao sa mamamayan. Pagpalain mo po sila, O Diyos, at salamat din pong nakarating silang ligtas sa lugar na ito, sa lahat ng kanyang sanggunian ng bayan, O Diyos. Alam ko, Panginoon, kayong magbibless para sa kanila. Salamat din, Panginoon, sa buong sanggunian ng barangay ng Sabong na kung saan, Panginoon, nagkakaisa at nagmamahalan, Panginoon, sa ikauunlad ng barangay. Salamat din po sa mga taong naririto na nakiisa at alam ko po, Panginoon, na kayo yung Diyos na higit na maparangalan at mataas sa mga sandaling ito. Nagpapasalamat kami sa mga blessing na ito na galing kay Mayora. Ibabalik mo ito higit sa kanyang inaasahan. At alam kong hindi siya malulugi dahil ang Diyos ang magpapala sa kanya at magbabalik ng higit sa kanyang ibinigay sa mga tao. Salamat, Panginoon, sa kalagitnaan at sa pasimula hanggang sa kahulihan. Inaasahan po namin ang kaligtasan at pag-iingat ay sumaaming lahat at ang espiritu ng pag-ibig, pagmamahalan bilang isang mamamayan ng barangay ay patuloy na kaming magkaisa. Salamat, Panginoon, nakarating ang lahat ng aming bisita na kahit, Panginoon, masama yung panahon, nakarating sila, Panginoon, na maluwalhati. Ito po ang aming samot panalangin in Jesus' name. Amen.
Yon, maraming maraming salamat po, Ma'am Nabos. At ngayon naman po para sa isang masiglang pagbati at inspirasyon mula po mismo sa leader po ng Barangay Sabong, tinatawagan ko po ang ating butihing kapitana, Kapitana Loretta Abang. Isang masigabong palakpakan po.
Isang magandang hapon po sa ating lahat. Lalo't higit po sa ating minamahal na konsyal ng bayan, kay Sir Disco. Ano po? Palakpakan po natin si Sir. Ganon din po sa aking mga kasamang punong barangay na narito ngayon, sina Kap Manggol, Kap Jerry, sa ating Pangulo ng Liga, Kap Donna Meraflor, kay Sir Jinsky at sa lahat ng mga staff ng munisipyo na kasama natin ngayon. Nagpapasalamat din po at binabati ko rin ang aking mga kabarangay, lalo't higit ang aking sangguniang barangay sa pangunguna ni Kagawad Renante Nabos, Kagawad Mary Jane Morales, Kagawad Nelsie Sapalyo, Kagawad Donato Tan, Kagawad Danilo Nabos, asan? Kagawad Jose Nabos, Kagawad Teodoro Tan, at ang aming pong SK ay nasa Boac at nag-aaral po siya. Ano po? So, sa inyo po, isang malugod pong pagbati mula sa Sangguniang Barangay Sabong. Nawa po ang gawaing ito at ang pamamahagi ng pamaskong handog mula sa ating mahal na mayor ay ating pong pasalamatan ng taos-puso sapagkat ito po ay bukal sa kanyang puso. Ano po? Kaya palakpakan po natin ang ating mahal na mayor, Mayor Armi DC. Carrion. Maraming maraming salamat po sa gawaing ito na patuloy mong ibinibigay sa amin. At alam ko po na patuloy niyo po itong gagawin kahit na ano man ang mangyari. Ano? Tuloy-tuloy ang pagsuporta at pagtulong mo. Hindi lang sa mga Buwakenyos, kundi sa buong Marinduque. At nararamdaman po natin yan. Ano po? Kaya palakpakan po natin muli ang ating mahal na mayora. Sana po ang bawat handog na ito ay magsilbing paraan kung saan magkakaroon ng pagkasalo-salo ang bawat pamilya sa araw ng Kapaskuhan. Ano po? At ito po ay maliit mang bagay pero alam kong napakalaki para sa ating ito. Ano po? Sa isang pamilya na wala talagang maibili ng kailang pagsasaluhan. Sapagkat sa mga nagdaan na panahon, dinanas natin ang mga bagyo na sunod-sunod na kung saan ang pagkukunan natin ng mga gastusin sa araw-araw ay napinsala. Kaya muli po, ang mula sa Sangguniang Barangay ng Sabong at sa mga mamamayan ng Barangay Sabong, lubos po ang aming pasalamat at isang magandang hapon po sa inyong lahat.
Ayun, maraming maraming salamat po sa ating pong butihing kapitana, Kapitana Loretta Abang. At ngayon naman po, maririnig po natin ang mensahe mula sa leader na tunay na nagmamalasakit at walang sawang nagsusulong po ng kapakanan sa bawat pamilyang Buwakenyo. Siya po ay ang ating punong bayang masipag, may malasakit at may matatag na puso para sa tao. Ang patuloy na nagbibigay daan sa mga programang nagbibigay pag-asa tulad ng Food for Work, Handog para sa Pamilyang Buwakenyo Program. Kakatawanin po ang ating minamahal na punong bayan, Kagalang-galang Army de la Cruz Carrion, at ang ating pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo, ng ating kasamang konsehal. Palakpakan po natin, Kagalang-galang Francis Isko Jacinto.
Una-una po, pagpugay muna po sa ating ginagalang at napakasipag na Kapitana, Kapitana Loretta Abang. Magandang tanghali po. Sa inyo pong barangay, Barangay Sabong, magandang tanghali po. Pagtiyagaan niyo muna po ako at ang ating mayor at vice mayor ay nasa official travel. Sasamantalahin ko na rin po ang itong opportunity na magpasalamat po sa inyo. Siyempre po sa binigay niyo pong tiwala at pagmamahal nitong nakaraang eleksyon. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal mula po sa aming pamilya. Siyempre po, ang pamaskong handog po ay siyempre, pinapangunahan po ng ating mahal na Mayora, Army DC Carrion, katuwang po ang ating napakasipag na Kuya Vice Mark Anthony Senyo. Ito po nga programa ito ay talaga pong 100% sinusuportahan po ng Sangguniang Bayan ng pamahalaan ng Boac. Siyempre po, ang inyo pong konsehal Isko Jacinto ay meron din pong isinusulong na ordinansa may kahalintulad po dito. Sino po ba ang nakakaalala po nung nakaraang nangangampanya po kami, pinangako ko ng school supplies? Naalala niyo po ba na magbibigay po tayo? Ngayon po, yung school supplies po para sa ngayong taon nyo po ay dala-dala ko na po para po sa inyong mga kabataan. At syempre po, ang sinusulong po na ordinansa ng inyong konsihal, sa susunod na taon po ay meron na rin po kayong school supplies po for daycare to grade 6. Taon-taon na rin po yan para pamaskong handog. Sana po sa mga ganitong pamamaraan ay napaparamdam po namin kung gaano po namin kamahal ang pamilyang Buwakenyo. Siyempre po, hindi po ito masasakatuparan kung wala po ang aking mga kasama sa sanggunian. Palakpakan naman po natin Konsehal Ali Nick Andrew Solomon, Konsehal Makoy Lotto Hinang, Konsehal Sito Laylay, Konsehal Gilmer Manguera, Konsehal Tino Manrique, Konsehal Wilson Mabute, Konsehal Gatas Mascariñas, siyempre po ang napakasipag po nating Liga President, Konsehal Donna Miraflor, SK President po natin, Konsehal John Mark Hayag. At ngayong araw din po, kasama po namin ngayon na magbabahagi sa inyo ang ating masisipag na kapitan, Kapitan Benso Manggol, palakpakan po natin. Kapitana Totoy Makimot. Meron lang din po nga napasabi ang ating mayora. Siyempre po, dadating po ang ating kapiestahan. Ito po nga December 8. Kayo po ay inaanyayahan niya po lahat na kung meron po kayong panahon ay makipagsalo-salo po sa may Casa Real. Lahat po kayo imbitado. Lahat po as in lahat ay papakainin po kayo ng pamayanan ng Boac. Nagkatay daw po ang ating Vice Mayor ng 20 baboy at 200 kilos na manok. Tapos kung kukulangin pa daw po yun, magdadamay daw po siya ng chismosang kapitbahay niya. Biro lang po. Kaya naman po, ito pong mga ganitong programa, talagang labis po tayong sumusuporta. Sino naman po dito ang nakakaalala ng kaarawan po ng ating mayor po? Dito pong darating na December. Opo, December 13 po, ang kaarawan po ng ating minamahal na mayor. Dahil po birthday niya, hindi na po siya maghahanda. Ngayon po, meron po siyang ipinadala naman po, laruan sa lahat po ng bata dito. Dala-dala na rin po namin yan ngayon. Kaya sa inyo pong lahat, advance Merry Christmas po and Happy New Year. Maraming maraming salamat po. Thank you po.
Yon, maraming maraming salamat po, Konsehal Francis Isko Jacinto. At ngayon naman po, para hindi na po tayo masyadong matagal maghintay, isang picture taking lang po muna with Konsehal Francis Isko, Kapitana, kasama po ang ating sangguniang barangay po ng Barangay Sabong, mga barangay frontline workers, at syempre po ang mamamayan po ng Barangay Sabong. Ano po, picture taking lang po muna.
Yan, sige po. 1, 2, 3, smile. Yan. Tapos po isang Christmas sign po muna para sa ating lahat. Christmas sign po. Yan. 1, 2, 3, smile. Yan. Tapos isang video greetings lamang po ang sasabihin lang po natin. Maligayang Pasko, Sulong Boac, carry on. In 3, 2, 1. Yun. Maraming maraming salamat po sa Sangguniang Barangay po ng Barangay Sabong. At inaanyayahan ko po na ang Barangay Kagawad po ay pumunta po sa kanilang respective purok. At ang Barangay Kagawad po ng anong purok? Ayan. Purok Nara. Yan. Mag-uusap po tayong dalawa. <laughs> Sa Purok Nara po, sino po ang kagawad po ng Purok Nara? Tapos po yung pila po ng mga bata para po sa inihandang regalo po ng ating municipal mayor para sa kanyang darating na kaarawan. Dito po ang pila sa gilid. Ano po? Lahat po ng mga bata, dito po sa gilid. Girl, boy, bakla, <laughs> tomboy, dito sa gilid. Okay. Dito po sa gilid. Yan. Lahat po ng bata. Yung isip bata po ay dito po tayo sa food packs. Ano po? Yung mga bata dito, isip bata dito sa may food packs. At Barangay Kagawad po ng Purok Nara, meron daw po akong i-resolve po sa inyo. Mag-usap po tayo. Maraming salamat po.